Humanap Ka ng Pangit, ang kantang nagpasikat kay Andrew E. Nag-umpisa sa kahirapan hanggang sa naabot ang pangarap. Ating alamin ang kanyang buhay dito lang sa Istoryahe. Andrew Ford Valentino Espiritu o mas kilala bilang Andrew E., isa siya sa mga haligi ng showbiz industry at tinaguriang King of Tagalog Rap. Atin munang sariwain ang kanyang makulay na karera bago natin alamin ang halaga ng tagumpay na tinatamasa niya ngayon at kung totoo nga ba ang naging usap-usapan noon na siya ay nakulong. July 30, 1967, ipinanganak si Andrew E. sa Dongalo, Parañaque. Makulay at mahirap ang kanyang naging buhay. Ang nanay nito ay isang mananahi habang ang ama naman ay isang barbero. Noong bata ay nagbabantay ito sa barbershop ng ama, habang tuwing Sabado at Linggo naman ay tumutulong sa negosyong handicraft ng kanyang lolo at lola. Walang sahod noon si Andrew. Ang bayad sa kanya ay pagkain o merienda. Pero noon pa man ay mahilig na siya sa musika, kaya hindi nito naiiwasang humingi ng pera sa kanyang lola para ihulog sa jukebox malapit sa kanilang lugar. Sa edad na 10 ay lalo itong napamahal sa musika at naging inspirasyon nito ang mga artist na sina Elton John, Michael Jackson at Mike Hanopol. 1980s nang simulang maging DJ si Andrew at sumasahod ng 100 pesos. Ilan sa mga pinagtrabahuan nito ay sa Stargazer Disco, Zigzag Disco at Rumors Disco. Ang Euphoria naman na pagmamay-ari ng mayamang negosyante na si Enrique Zobel at itinuturing na pinakasosyal na pinasukan nito, dito niya unang ginamit ang pangalang Andrew E. Isang gabi, sinubukan itong mag-rap sa harap ng maraming tao, ngunit hindi nila ito nagustuhan. Nag-alisan ang mga tao sa dance floor sa pagkadismaya. Dahil dito nagbayad ng 1,000 pesos na penalty si Andrew E. sa kanyang pinapasukang disco bar. Natutunan nito ang pagrarap sa kaibigan sa Pampanga na African-American. Pinaghusayan niya ito at nagdesisyon ito Na gawing paraan para maiahon ang pamilya sa kahirapan. Ngunit hindi ito naging madali dahil hindi pa noon tanyag ang rap music sa Pilipinas. 5 taon ang ibinigay na palugit nito sa sarili at kung hindi ay kakalimutan na nito ang pangarap. Taong 1990, sinukuan nito ang kanyang pangarap, nasangkot sa insidente at pinagbintangan na ng hit and run. Pilit na ipinagtanggol nito ang kanyang sarili at ipinakita pa ang kanyang time card dahil anya ng mga oras na iyon ay nagtatrabaho siya. 90,000 ang hininging danyos ng naaksidenteng biktima at kapag hindi nakapagbayad si Andrew ay ipakukulong siya nito. Nang panahon ding iyon, naghahanap ng bagong artist ang Viva Records. Napakinggan at nagustuhan nito ang mga kanta sa demo tape ni Andrew na galing sa nakadiscover sa kanya. Laking gulat nito nang makatanggap ng tawag sa Viva dahil hindi na niya inaasahan na ikukonsidera nito ang kanyang talento. Binayaran ng malaking halaga ang mga kantang Humanap Ka ng Pangit, Binibini Rocha at iba pa. Dahil dito ay nabayaran niya ang danyos na 90,000 at hindi na nakulong. Nagsimulang mabuhay ang Pinoy rap music sa Pilipinas sa pamumuno ni Francis Magalona at Andrew E. Si Francis Magalona na rin ang naging impluwensya ni Andrew E. na pasukin ang mundo ng showbiz. 1991 nang bumida sa pelikula ang tinaguriang King of Tagalog Rap. Hango ang titulo nito sa kanta niyang Humanap Ka ng Pangit. Kinilala at dumami ang mga nagawang kanta at pelikula hanggang sa mapagdesisyonan niyang magpahinga sandali. Muli itong bumalik sa industriya taong 2013 at nagtuloy-tuloy naman ang mga proyekto sa teleserye at pelikula. Hanggang ngayon ay naririnig pa rin ang mga awiting ginawa nito, bago man o luma. Dahil sa mga pagsisikap na ito, lumobo ang kayamanan ni Andrew E. Bahay sa isang exclusive subdivision at mansyon at restaurant sa Boracay, Facebook shareholder, may-ari ng Dongalo Records at kolektor rin ito ng mga laruan, NBA cards at comics. Si Andrew ay kinasal noong March 2000 sa asawang si Mylene Espiritu at biniyayaan ng tatlong anak na sina Ashley, Ichiro at Fordy. Hanggang ngayon, patuloy sa kanyang mga konserto sa iba't ibang bansa si Andrew E. Binulabog din niya ang Hawaii Convention Center kamakailan lamang. Shout out kay Jason Sasa, Pubs TV Official, Paquito Estrada, Marinele Eugene at Mel Roque ng Baliwag, Bulacan, mag-asawang Jojo at Ashley Yongko ng Cavite. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.